So, ayan, napakaganda ng araw. Pagkatapos ng bagyong Kristine. Yan. Maaraw naman dito sa amin. So, ayan, nakapaglaban na kami ng aming mga labahin. Magandang araw ngayon. So, nakati na rin ang tubig sa aming silong. Ayan. Yan ang aming munting bahay. Ito yung aming balkon. Dito muna ako nagkukusina dahil wala pa kaming kusina. Gagawa pa kami ng kusina dito sa part dito, guys. So, ayan. Pag gagagawa lang kasi ng aming bahay nung June. So, inuutay-utay lang namin kasi hindi pa siya matapos. Low budget pa kasi mga mises. So, ayan. Ito yung aming kwarto. Pa rin siya tapos, guys. So, kailangan pa i-double wall. So, ito, guys. Ayan. Meron nga pala ako dito rolling blind curtain, guys. So, ayan. Ayan o.